Guys, today we are spider hunting again. If you want to see more videos like this, please like and subscribe this video to see more videos like this. So let's get started.
Wala dito to. Doon tayo sa kabila. Doon tayo sa kabila. Oh.
Insect man yan?
Si Kuya ito. Oh.
Ay, oo no.
Kunin mo, kunin mo.
Dali.
Malaki.
Laki mo. Laki mga idol oh.
Wow.
Allah. Wait lang.
Malaki.
Hawakan mo. Ah. Igandan mo yung kamay mo sa likod, be oh. Huwag mong flashlightan. Ayan mga idol oh.
Gago kalaki.
Dakmalin mo na.
Sige na.
Kunin mo. Sige.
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 Patiklop mo na. Diyan na?
Patabi mo lang daw. Oh.
Sino magtalon? Sino magtalon?
Wait lang. Ako.
Wait lang.
Ah, akin na ba? Hawakan ko ba?
Meron ba no? Isa.
Saan?
Yan o. Yan o, yan o.
Saan?
<laughs> Maliit man.
Ito. Kay okay na yan oh.
Wait lang ah.
Kunin mo. Dali. Kasama namin si Alsufyan pati si Kuya Asi.
Wait lang. Ay, nahihirapan ako.
Ako be oh. Flashlightan mo.
Bebe, akin ang camera mo.
Ako ba yung camera?
Oh, hawakan mo.
Yan guys, mga lodi, talunan na.
Takmain na natin mga idol.
Oh, nice! Hawakan mo, hawakan mo.
Wait lang. Hawakan mo. Ay.
May lakyan boy.
Ayan na guys, ipalagay na yan.
Go.
Sana.
Hindi lang yan. Basta na niya, hayaan mo na yung magrambulan.
Ando no? <laughs>
Dito oh.
Malaki?
Ito oh. Meron din dito. May isa pa dito. Kaso lang maliit pa. Saan? May nakita daw si Asi doon mga idol. Puntahan natin. Ito po, kadami dito maliliit oh. Saan na? Wait lang.
Dito meron isa mga sup-sup.
Saan dito? Saan, saan? Nagkamagpunta dyan, mahulog tayo.
Yan o.
Allah, legit naman yan mga idol. Legit, super laki. Jumbo size.
Jumbo size.
No, flashlightan masyado. Patayin mo muna flashlight mo. Sige, kunin mo na.
Kunin ko na?
Baka
Wait lang ah.
sakmain mo na.
Magayos ka ng posisyon.
Sige na, sige na.
Bismillah.
Nice. Sige, ilawan, ilawan, ilawan.
Wait lang. Huwag ka muna magpunta dyan. Ayusin mo sa pen.
Huwag kang do.
Eh, close mo agad. Ayun. Uy.
Mag-away yan sila ba?
Hindi yan, hindi yan. Ayan mo lang.
<laughs>
Ito, legit oh. <coughs> Kasing
Kasing laki ko.
kulit din ng ex ko dati. Oh my God! <laughs> Ana, meron doon oh.
Saan? Maliit man.
Oh.
Yan nga yung sabi ko.
Pwede mo, pakawalan lang natin doon sa bahay.
Pwede?
Sige, kunin mo. Meron pa isa doon oh, kabila.
Mahulog! Ay, hindi. Okay lang yan.
Buksan mo. Eh, wait lang. Ako lang, ako lang. Hawakan mo to.
Si Kuya Ase lang. <laughs> Wala kaming pake.
Sit.
Wala kami pake. Kahit pag-concert pa kayo dyan, basta kami maghanap kami ng gagamba. Kulit, bato mo lang kasi. Yan. Close mo na. O yan oh, yun oh.
Ay. No. Sana.
Kaya mo na.
Hindi na.
Ang flashlight dyan.
Ah.
Yun oh.
Maliit masyado.
Ha?
Maliit.
Malay.
Grabe, ang daming gagamba dito mga idol. Okay na ngayon, okay, may lisensya na kami. Dalawa pa sila magkatabi oh.
Malaki? Malaki sila?
Tayo dito.
Wait lang ah.
Huh?
Oh?
Ay. Kala ko ano na yun.
Eh, kiss. Doon, kabila.
Lamok. Oh no! Hindi man yan.
Ano, meron dyan.
Ito oh.
Venom.
Ay, hindi. Iba yan.
Carnage.
Yan oh. Maliit pa. Doon na sa baba.
Yan na.
Grabe, kadaming kuan dito. Maliliit pa.
Maingay. Ito. Masyado maingay ba? Diyan ka lang.
Nakagalaw na naman yung isa.
Huwag mong kuhanin. Wala naman to dito. Doon daw. Doon tayo. Magbawa ka ba, Sufyan, dito?
Spider.
Ah, iwanan ko lang itong slipper ko. Dito tayo sa baba, mga idol. Kinakarir na ito, mga idol. Wala bang tubig dito? Dito, dito, dito. Mga kahoy na to. Parang may mga Oh. Parang may mga naghahunting dito eh. Oh. May mga daanan.
Ano? Dito ba? Mas tagal ka ay video mo to.
Sa X. <laughs> X ka na sa akin. Ah, may nasulyapan ako doon.
Ah, meron.
Pwede na yan.
Pwede na yan.
Uy, dito ang malaki.
Ay! Pusang gala.
Ganyan sa ito, kita yung mga idol.
Kunin, kunin, kunin.
Kunin mo kasi.
Ha?
Kunin mo.
Okay. Excuse me.
Doon ka sa likod. Ah, sige na, dyan na. Sakmalin mo na dyan.
Flashlight mo.
Ilan na yung nandyan? Tatlo na yan.
Dalawa, tatlo.
Tatlo yan.
Ay. Sige.
Slip yan. Yun oh.
Sleeping Beauty.
Oh, yun oh. Kunin mo na.
Ah.
Pagpaitin natin <laughs> bukas. Kita yung mga idol oh. Yan oh. Huwag mo, huwag niyong uyugin yung one.
Meron nabasag.
Meron? Anong nabasag?
Lalagyan, hayaan mo lang yan.
Oh.
Basag dyan.
Hindi na. Maliit na problema yun.
Nakatakas sila.
Meron yan eh. Ah, mga itlog na gagamba. Dito ba po?
Hmm?
Marami masyado mga itlog.
Ah, na. Iyan oh.
Meron dyan?
Pag yan dumami.
Saan ang mama niyan? Baka yan ang nahuli natin. Ah.
Hey, mother.
<laughs>
Wala yan. Maliit pa.
Maliit yan.
Oh, idol. May nakita ako dito isa. Oh.
Meron ka na ispatan?
Yan oh.
Saan? Ay!
Yan oh.
Ay!
Malaki na yan.
Oh, malaki yan.
Yan oh.
Hmm.
Kunin mo.
Sige.
Saan man na?
Tayo.
Ay.
Ayusin mo pagkuha.
Ay. Hmm.
No, okay, sige lang. Kunin mo lang. Ayusin lang natin pagdating sa bahay.
Oh.
Para hindi sila mag-away-awayan.
Mangga talaga marami, no?
Mangga.
Kaya siguro malalaki yung nando, no?
Saan? Oh, doon man na. Pero kuan naman yan, no?
Wow! Uy!
Ano yan?
Yan ano niya.
May... Doon, doon.
Doon tayo.
Doon pa, oh. Sopian, sama ka kay Kuya Asi.
Libre mo ay.
Ah, hayaan mo lang yun.
Doon lang yun.
Hindi yun mawawala. Sa mangga talagang marami, no?
Oh, pwede na ito.
Saan? Wait lang. Wait lang. Wait lang. Tanggalin mo flashlight mo.
Alayan na.
Sige.
Kapag ano sila.
Itaas mo pa konti. Ayan. Kunin mo na. Sakmalin mo na.
Nakagalaw-galaw sila.
Meron din dito. Maliit pa masyado.
Ano, nakagalaw-galaw sila.
Sa baba.
Kaya yung problema.
Ayan mga idol. Hanap-hanap pa tayo.
Baba yung problema, nakagalaw-galaw na naman sila.
Baka
You know?
ano?
Nakapag-awayan na yung iba.
Ginawa ng gumagalaw lahat.
Oo.
Hmm?
Hindi pa nagpatayan.
Hindi pa.
Oh, nakatingin-tingin na.
Huwag mong itutok. Uy, wag.
Yun, <laughs> yun.
Takbo lang yung mga maliit.
<laughs> Ala ka!
Ah, ano?
Oh no!
Di ba sabi ko?
Ay.
Pauwi na sana kami mga idol.
Malaki yung kulamoy niya.
Meron pa dito, oh.
Pero nag-aaway-away man yun, no?
Sige lang, hawakan lang. Ah, ipasok mo lang doon.
Hawag.
Kunin mo na.
Kunin ko na?
Nakaano na sila?
Meron doon isa.
Ah, malaki.
Meron doon, oh, maliit lang.
Han.
Yan, oh.
Ay, ito?
Parang kalising liit lang ng lamok. <laughs>
<laughs> Wait.
Aray ko.
Yes, friend.
Sige na.
Okay guys, this is the end of the video. If you want to see more videos like this, please like and subscribe the video to watch more videos like this. So, bye bye guys.